So, ayun na nga, kahapon nga, nag-live nga ang S B nineteen sa I G. So, ayun nga, pinag-usapan nga nila doon yung tungkol sa pa-abs ni Pablo dahil nung last na nasa U S sila sa live, sinabi nga niya pag nag one M na yung kanilang, ah, I G, eh, magpapa-abs nga siya, magbabato ng damit. So, ayun, yun na nga, and sinabi nga din doon ng isang fans na ah, kay Ken na nga lang ipakita, pero ayaw nga ni Ken. Pero ayun, tapos kaninang madaling araw, ayan, mayroong pa-abs si Ken na pinost sa kanyang I G story.
Grabe yung pattern mo ah. Grabe yung parang daanan ng sasakyan. Ayun oh.
Parang EDSA yan.
Wow! Ay, grabe yan. Deng, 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 deng.
Kate!
Ay! Grabe naman yung abs niya, parang may
Ah, ah!
Ay, grabe! Stretch ka nga, stretch ka nga.
One, two, three, go. Bilisan lang, bilisan. Three, go. Bilisan lang, bilisan.
Lalabas. Lalabas po yan.
Ah! Grabe. Nakakatakot. Grabe.
Ah, kate!
Kita ba?
Ah! Tunawin nung dito sa ilalim.
Ni Ken.
Wala akong abs, sorry guys.
Abs na lang ni Ken.
Wala akong abs, sorry guys.